Bukod sa Talong Festival, kasabay ring ipinagdiriwang ang Feast of Patron Saint Anthony Abbott. Ginaganap ito dito mismo sa simbahan at sinisimulan sa isang misa ng pasasalamat.
Ah, napakahalaga po kasi sa mga natatanggap pong mga blessing sa araw-araw. Napakahalaga po talaga na na maipagdiwang po itong ah, ah, pesta ng patron po para po sa pagpapasalamat sa lahat po ng mga biyayang binigay po niya sa amin sa araw-araw at sa taon-taon po at sa panghabang buhay po.
Isa lang ang masasabi ko dito, since we have become part of the celebration, the celebration should have given us the joy that we have Saint Anthony Abbott as our patron. He becomes our model. He also becomes an example on how we see our life dito sa mundo.
Well, it, it is important ta nang nangruna ta ah, ang simbahan nagbibigay siya ng patron saints hindi lang para magdebosyon kundi para ah, gayahin nung mga deboto. So itinamnama tayo kasapay kuma datayo nga taga toy Villasis gapu iti panagrambak tayo kini Apo San Antonio Abad, tuladen tayo kuma ti ah, ah, ehemplo na iti panagbiag iti na Christian one nga panagbiag.
Actually, ang Talong Festival was incorporated sa kapiesta ni Saint Anthony Abbott. Dati-dati, Fiesta lang ni Saint Anthony Abbot, uh, fiesta na rin ng bayan. So siya ang patron natin, siya na rin yung nagsisilbing uh, patron ng munisipyo at ng buong bayan. And then later on, parang may innovation sa events na idagdag yung Talong Festival.
Sa pista nilang para sa kanilang patron, nagkakaroon din ng Sacrament of Confirmation. The symbolism of the Sacrament of Confirmation is to strengthen the soul in its fight against the evil. Ang mga kabilang nga dito ay mga nabinyagan na, nakapag First Holy Communion, and or at least at the age of reason, nine years old and above.
Ket naragsak met ti ri-riknaen mi ta adu ti umay nga nakidalo ken adu ti papadi nga naki-join ti misa. Ken especially ni Apo Bishop ket adda met isuna. At saka po yung blessings, maraming nagbigay, nag-share ng mga blessings nila. Nagpapasalamat po kami sa mga taga Villasis at saka sa mga taga-ibang parokya at sila ay nakijoin sa aming Feast of Saint Anthony Abbott.
Nagkakaroon din ng munting salo-salo ang mga deboto, residente at bisita. At hindi naman mawawala ang socialization o pakikipagkapwa. Dito'y nagpapalitan ng mga kwento ng inspirasyon, kwento ng buhay, kasiyahan at iba pa.